Yun mga kamatik, magandang magandang araw ulit mga kamatik. Medyo hindi siya masyadong maaraw mga kamatik. Ayan, susubok ulit tayo ng panibagong eco bag natin na Saranggola Fighter mga kamatik. Ayan, hindi siya mainit ngayon kaya masarap magpalipad mga kamatik. Ayan mga kamatik, mga pinaghahandaan na nila yun. Ayan mga kamatik, paliliparin muna natin para makita na lumilipad lahat ng ating ginagawa mga kamatik.
Hangin na malakas yan.
Ayun mga kamatik, lipad na. Ayun mga kamatik, hindi na natin pali patatagalin, lipad na ang ating eco bag mga kamatik. Ayun lang. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Yo mga kamatik, steady lang.